Isa pang bargain. Dapat sa akin ang kagandahang ito.
Sa asawa ko yan, bakit kailangan mo?
Boss, bakit ka nandito?
Ang aking tahanan kung saan ako pupunta ay ang aking negosyo.
Ah, pero ako,
Halika, bakit ipaliwanag, hindi na kailangang i-justify.
Boss, hayaan mo akong magpaliwanag?
Sinabi ko sa iyo na hindi mo kailangang ipaliwanag. Manatili ka rito sa tabi ko sandali.
Hindi, hindi mo kaya.
Bakit hindi?
Natatakot akong makita ng amo at hindi maganda.
Wala ang asawa ko, ano ang kinatatakutan mo?
Pero,
Walang pero, nandito ako kaya kitang alagaan. Panigurado, nandito ako para protektahan ka.
sa...
Hayaan mong mahalin kita.
Eh, boss, anong klaseng tao ako sa tingin mo?
Ah, maganda, masarap. Yan ang magpapasaya sa'yo.
Masyadong mabait si boss. Ang boss ay parehong may talento at may kakayahan. Paano nagustuhan ng isang amo ang isang kasambahay?
Ano ang iniisip mo? Kanino siya magaling at may kaya. Pero hindi ako matapang para sa'yo. Maging responsable tulad ko. Pero medyo kasya lang. Tumigil, huminto, huminto. Sobrang bored.
Pero, natuklasan ng landlady? Pagkatapos ay baguhin ang iyong trabaho.
Ano sa tingin mo? Ano ang inaalala mo? Sisipain ko siya palabas ng bahay.
Talaga,
Bakit hindi? Kaya ngayon gusto mo bang i-monopolize ang ari-arian nito at gawin itong atin?
syempre, gusto ko ng bahay, gusto ng pera.
Tapos kailangan kitang kampihan.
Kaya ano ang dapat kong gawin ngayon?
Si Toy ang nagpapatakbo ng buong kumpanya. Ngayon ang kumpanya ay umuunlad na rin. Ang nais na alisin ito ay hindi isang araw o dalawa.
Kaya ano nga ba ang dapat kong gawin?
Ngayon makinig ka sa akin. Susubukan kong kunin ang pera niya. Malaking pera yan. At ako, tingnan mo lang kung ano ang mahalaga. Kunin mo lahat para sa akin. Itago mo. Malapit na itong maubusan ng pera.
Alam ko, salamat, boss.
Oh! Maraming asset si Toy. Kung makuha natin, gumugol ng tatlong buhay, hindi lahat. Hayaan kumain, maglaro at sumayaw ang iyong alaga. Gusto ito?
Asawa, pagod na ba ang asawa mo sa trabaho?
Ngayon ay pagod na pagod ako sa sobrang trabaho.
Mahal kita. Hayaan mong imasahe ko ang iyong mga balikat.
Kakilakilabot, bumalik ka ngayon para imasahe ang aking mga balikat. O may nagawa ba akong mali?
Puro kalokohan ang sinasabi mo. Ano bang problema mo?
Tumigil ka. Gaano na kayo katagal na mag-asawa? Sabihin mo sa akin ano ang problema?
Tapos, hindi ito.
Sabihin mo na, tutulungan ko kung kaya ko.
Ito ay dahil sa kontrata na iyong pinirmahan. Tapos na din ako, kapos na sa kapital ang bawat isa. Hanggang 500 milyon. Hindi ko alam. Mahal kong asawa, maaari mo ba akong tulungan?
Hay naku, akala ko malaking bagay. Gawin mo lang ang kontrata, pagkatapos ay hayaan mo akong pirmahan.
Talaga salamat, mahal kong asawa.
Napakagalang mo sa akin. Ibigay mo sa akin kapag tapos ka ng pumirma.
Alam ko, bagong oda. Sa hindi inaasahang pagkakataon ay naloko ang babaeng ito. Ganun lang kadali.
Misingat ka sa trabaho ah.
Sabi ko sa'yo, medyo busy ako these days, kaya hindi maaaring pamahalaan ang gawaing bahay. Manatili ka sa bahay at maglinis ng bahay, okay?
Oo.
Libre ngayon pagkatapos ay linisin mo ang mga sapot na ito para sa akin. Pagkatapos ay linisin mo ang banyo para sa iyong kapatid na babae.
Oo, huwag kang mag-alala.
Pati sa kusina, malinis sa...
Oo.
Tinikom niya lang ang bibig niya. Kung babalik ka at nakita mong hindi pa ito tapos.
Huwag kang mag-alala, siguradong mabubusog kita.
Oo, tapos tandaan mo pumunta ako dito.
Napakaraming pera at ginto, mayaman na ako ngayon.
Umupo si Mrs. dito. Tapos ka na bang magpalit? Dito inihanda ko na ang kontrata. Pumirma lang.
Mabilis mo itong natapos.
Oo. Simple lang ang tatlong kontratang ito. Gumagawa din siya ng mga bagay na mas matangkad. Nasaan ang mad kumuha ang babae ng isang basong tubig. Natuyo ang lalamunan ng ginang. Ang ganda ng asawa mo ngayon.
Tumigil ka. Hindi ko kailangang purihin ka para gumawa ng kahit ano.
Hoy, ano ang mali sa iyong asawa kung nambobola mo siya ng kaunti?
Okay, ipakita sa akin ang kontrata.
Inaanyayahan kitang uminom?
Pumirma dito.
How?
Oh, anong ginagawa mo?
Ang kung ano, hanggang kailan kayo mag-iinarte.
Ginang, ano bang nagawa kong mali at binuhusan mo ako ng tubig?
Tumahimik ka?
Asawa, anong mali?
Napakahusay ninyong kumilos. Sayang ang pag-arte ng dalawang tao kung hindi sila mag-artista.
Hindi ko maintindihan ang sinabi niya.
Hindi ko maintindihan ang sinasabi mo.
Hindi maintindihan, let me explain sa inyong dalawa. Alam ko lahat ng drama mo.
Boss?
Oh.
Nakita ako ni boss na ganito.
Oo. Siyempre maganda. Masarap. Iyon ang nagpapasaya sa akin.
Tingnan ko kung gaano katagal mo gustong kumilos sa pagkakataong ito. Bituin, gusto pa ba ninyong dalawa mag-artista ipakita sa akin ang higit pa?
Asawa, isang hindi pagkakaunawaan ng lahat. Misunderstanding lang.
Maling nabasa, anong uri ng hindi pagkakaunawaan ang gusto mong magkaroon ako? Habang nakita ko ito ng sarili kong mga mata, I heard it with my own ears and you're still worried.
Asawa, pasensya na po. Ang tanga mo kasi. Masyado kang infatuated, mapapatawad mo ba ako?
Mahal kita. Binibigyan kita. Ibinibigay ko sa iyo ang lahat. Ngunit gusto mo pa ring ibagsak ang aking pagkapangulo upang sakupin ang lahat ng ari-arian. Hello, Min? Tao ka rin ba?
Asawa, alam kong nagkamali ako. Pasensya na po. Wala nang susunod. Pangako ko sa'yo. Patawarin mo sana ako.
Magpatawad hindi kailanman. Makipagdiborsyo.
Asawa, huminahon ka. Huwag mo akong hiwalayan.
Ginang, pasensya na po. Sana mapatawad mo ako. Nag-act lang ako ng ganun kasi temporary situation lang.
Ninakaw niya ang mga gamit ko. Hindi sa hindi ko alam. Napatawad na kita. Ngunit ang pangatlong beses ay sobra na.
Ginang, alam ko ang pagkakamali ko. Patawarin mo sana ako. Sa aking bahay, ako lamang ang pangunahing pinagmumula ng paggawa.
Kung bibitawan kita sa pagkakataong ito, pareho pa rin ang matandang kabayo. Noong unang panahon, laging may next time, pagkatapos ay hayaan siyang matakot minsan.
Ginang, pakiusap ko, patawarin mo sana ako.
Asawa, sinabi niya na ito ang unang pagkakataon, sa huling pagkakataon din, at hindi na magkakaroon ng susunod na pagkakataon.
Kaya bakit hindi isipin ang sandaling ito mula sa simula?
Asawa, alam kong nagkamali ako. Mapapatawad mo ba ako?
Tumigil na tayo dito, ipapadala ko sa iyo ang aplikasyon mamaya. At napapanatag siya, wala kang makukuhang pera. At ikaw, pakibalik lahat ng alahas sa akin at magkita tayo sa korte.
Asawa, asawa, asawa.
Kuya, kasalanan mo lahat kung bakit ako nagkaganito.
Tumahimik ka. Ikaw isang katulong, ang lakas ng loob na pagalitan ako.
Ang isang bulok na lalaki na tulad mo ay nararapat.
Tumahimik ka.
Ngayon, walang natira, wala na lahat, at walang oras ng kulungan. Nasiyahan ka ba?
Dahil sa'yo.
Sino ka ba? Bakit mo siya niyakap at hinalikan? Sino siya ipaliwanag ng malinaw? Hindi lumabas ka na sa bahay ko?
Eto, sino ka ba? Bakit mo ako pinagbawalan na yakapin at halikan siya, ha?
Ito asawa, dapat maniwala ka sa akin. Isang hindi pagkakaunawaan ng lahat. Ang mag-asawa ay dapat magtiwala sa isa't isa. Hayaan mo akong hawakan ito. Lumabas ka kasama ko. Ikaw. Umalis ka na, umalis ka na dito.
Bitawan mo ako, nakakadiri. Nais kong bigyan ka ng isang sorpresa. Sinong mag-aakalang may mas malaking sorpresa pa ako? Biglang may sumulpot na asawa, so ano ako, ha?
Huminahon ka. Hayaan akong magpaliwanag kahit na siya ang kanyang tunay na asawa. Ngunit madalas siyang nasa mga business trip. Wala na siya. Pagkatapos ay magiging akin ka.
Eek, ito, sabi mo kaya ako ang third party. Uy, sino ka sa tingin mo? Sa tingin mo ba ganoon kalaki ang halaga mo? Hindi ko ito tinatanggap.
Alam ko hindi ko ito tinatanggap. Pero, tanong ko lang sa'yo, maaari mo ba akong tulungan dito? Tulungan mo lang ako. Sasagutin ko lahat ng request mo.
Anumang mga kahilingan?
Tama.
Magsalita ka.
Kasalukuyan, sobrang hinala ka ng asawa mo ngayon. Pumasok ka na lang dyan. Sinabi ko sa asawa mo na, hindi kaya tapos. Hindi ka na magdududa yon lang.
Okay, 500 milyon para sa aking pananahimik.
500 milyon. Baliw ka ba?
Kung hindi ka pumayag, sasabihin ko sa asawa mo.
Tumigil ka, tumigil ka pakiusap, tumigil ka, sasagot ako. Pero ngayon, wala pa akong pera. Hahanapin ko ito sa loob ng ilang araw. Ibibigay ko sa'yo mamaya.
Pwede mo akong ihatid anytime? Oo naman.
Oo naman, pangako gagawin ko, oo naman.
Sige, sabihin mo sa asawa mo.
Ipaliwanag mo ayoko dahil sa hindi pagkakaintindihan na ito na nakakaapekto sa aming relasyon.
Ate, sorry ate. Actually, wala akong suot na salamin kanina. Kaya pala maling tao ang tingin ko, maling bahay ang napuntahan ko. Hindi talaga ako sanay. Hindi ko kilala ang lalaking ito. Ito ang unang beses na nakilala ko siya. Pakikiramay sa akin.
Talaga?
Asawa, dapat maniwala ka sa akin. Ito ay naitama. Hindi pagkakaunawa ng lahat. Hindi pwede. Ganyan ba kaliit ang tiwala mo sa akin? Hindi ba mapagkakatiwalaan ang asawa ko?
Hindi ba? Hindi ba? Hindi yun ang ibig kong sabihin, naniniwala ako sa'yo.
Yun lang, titigilan ko na kayong dalawa, oo.
Hayaan mong makita kita sa bahay.
Oo, salamat. Tandaan na maghanda ng sapat na pera, honey. Nasaan ang pera?
Dahan-dahan lang. Bakit ka ba nagmamadali?
Kung hindi mo ako bibigyan ng pera ngayon, malalaman ng asawa mo ang relasyon ko sa'yo.
Alam ko kahapon ipinaliwanag ko sa asawa mo. Malaki ang tiwala sa kanya ng kanyang asawa ngayon. Sa tingin ko, sa iyong mga salita, sinong maniniwala sa akin?
Ang lakas ng loob mong ibaling ang mukha mo.
Ayoko, gusto lang kitang bigyan ng babala. Makontento ka sa aking munting manliligaw. Tapos kailangan mo pang magbayad. Ngunit kung ito ay labag sa iyong kalooban, mawawala sa akin ang lahat.
Tama ka, isang salita lang. Paano maniniwala ang iyong asawa? Pero lahat ng intimate photos namin, sa teleponong ito, siguradong maniniwala ang asawa mo.
Hoy tao, hoy tao. Tinakot mo ako.
Sinundan niya ito mula sa labas ng pinto. Bakit parang binubugbog ako? Ngunit huwag mo akong iligtas.
Sinusundan namin siya. Ngayong siya ay nasa magdahilan, saka paano kung malaman natin, ang mahalaga ay ang tanga na katulad niya. Wala siyang lakas ng loob na gawin sa kanya.
Tulad ng nakikita mo, sinampal niya lang ako ng ilang beses. Pero nakahiga ako ng ganito. Pero hindi, paano kung patayin niya ako?
Hindi pwede.
Hindi ko alam, ngunit nagtatrabaho ako para sa'yo. Ang dami kong sugat na ganito. Kailangan mo akong bayaran ng mas maraming pera.
Ang halaga ng pera na handa niyang ibayad sa kanya. Babayaran ko pa.
Bakit ang dami mong pera? Ano ang silbi ng pagiging sentimental? Humanap ng isa pang ama at anak para sa kabutihan.
Kaya niya kunin siya ay magkakaroon ng mas maraming pera. Ang mahalaga ay hindi nararapat sa kanya ang hamak na iyon.
Tumigil ka tapos pupuntahan ko siya ngayon, bilisan mo.
Sinong Mrs. Miss, bakit ka nandito? Hindi ba, nung isang araw lang?
Hi, Bituin! Nagulat ka ba nang makita mo ako? Swerte, napakalaking kapalaran at magandang buhay ngayon. Nahihilo ako, nag-aalala ako.
Anong ibig mong sabihin? Di ba sabi mo na pagkamalan mo akong maling tao kahapon? Bakit mo siya dinala dito?
Hayaan mo na lang lahat.
Walang ideya. Nag-iikot ang asawa niya. Para ibalita na single pa siya. Tapos alam kong may asawa na ako. Walang pagkakamali kahapon. Natakot siya sa'yo kaya niyaya niya akong umarte sa kanya.
Honey, dapat magtiwala ka sa akin. Huwag makinig sa kanya, nagsisinungaling siya. Siya ay may masamang bibig. Sinusubukan niyang sirain ang relasyon namin ng asawa niya.
Diyos ko, anong walang buto ang dila? Sabi mo wala akong kahihiyan. Ako ba ang naghahati ng damdamin o ikaw ba ang hindi gumagalang ng damdamin, ha?
Kaya bakit mo siya tinulungan kahapon? Bumalik ka ulit ngayon? Ayaw mo na ba siyang tulungan?
Dahil manloloko siya, lumingon ka. Noong isang araw pumunta siya sa bahay ko at tinangka akong patayin. Hindi ka naniniwala sa relasyon natin, di ba? Ito, tingnan mo. Yung mga oras na sabay tayong natutulog.
Etong aso, dapat pinatay na kita nung araw na yon. Honey, dapat magtiwala ka sa akin. Ang tanga mo kasi, tanga ka para mabiganin itong bruwang ito sa pinapatawad na kita. Bigyan mo ako ng pagkakataon.
Kuya, kailangan kong lumabas palagi sa kalye para kumita ng pera, para mapangalagaan ang pamilyang ito. Ikaw naman, ikaw ay katawa-tawa at manloloko. Bigyan mo ako ng isang malaking mahabang sungay sa aking ulo ng ganito.
Honey, sa tingin ko ayos ka lang, patawarin mo lang ako. Bigyan mo ako ng pagkakataon. Alam kong nagkamali ako.
Ayaw na kitang kausapin, Kuya Min. Ilabas mo siya, padalhan kita ng divorce papers soon, umalis ka na.
Ano pa hinihintay mo?
Diyos ko, ang duwag. Ito, tandaan mo mag-transfer ng pera, kapatid.
Anong pera, anong pera? Itinakda mo ba ito para saktan ako?
Tama, inilagay ko ang bitag na ito para linlangin ka. Siya ang kinuha ko para itayo ka, so ano?
Ano ang ginagawa mo dito, ha? Ano ang mapapala mo sa paggawa nito? Bakit mo pinaghiwalay ang asawa ko?
Kung ikaw ay isang disenteng lalaki, kung gayon hindi ka sana nahulog sa bitag, ngunit nahulog siya sa bitag na ito. Patunayan mong isa kang walang balat na lalaki, hindi lang sa mga taong kinuha ko, pero makipaglandian din sa ibang babae. Hindi ko lang kayang makitang pinagsasamantalahan mo ang taong mahal ko. Hindi mo siya deserve, she deserves better.
Asawa, Hayaan akong magpaliwanag. Ang lahat ng mga ito, itinakda nila ito para linlangin ka. Sinaktan siya nito. Dapat maniwala ka sa akin. Bilang mag-asawa, dapat kang magtiwala sa akin. Pero hindi ko sinasadyang ipagkanulo ka.
Trang, hayaan akong magpaliwanag. Totoo naman na gusto kita, pero ayoko lang na niloloko ka. Pag-isipan ito kung sincere ka sa akin. Paano ka madaling mahulog sa mga bisig ng ibang babae na ganoon?
Ayan, sa tingin ko tama siya. Lahat, lahat ay ganon.
Narinig kong sinabi mo kung sincere ka sa akin saka hindi ka madaling mahulog sa mga bisig ng iba ng ganyan ngayon. Umalis ka dito.
Trang, gusto kita. Maaari mo ba akong bigyan ng pagkakataon, mas karapat-dapat ka?
Oo, salamat sa pagtulong sa akin na makilala ang mga mukha ng mga tao. Hindi ngayon ang oras. Hindi pa ako handa sa bagong relasyon. Salamat po.